Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment. Ayon sa kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin, nagkaroon daw ng hidwaan ang magkaibigang sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute noong Huwebes ikalabinsyam ng Disyembre, ibinahagi ni Cristy ang ilang impormasyon na kanyang narinig patungkol sa relasyon ng dalawa. Details in comment.